Yung issue po dyan sa bansang Middle East, tulad ng hindi nasusunod ang kontrata, hindi binabayaran ng overtime, pang-aabuso at pangmamaltrato sa mga O F W kasambahay, walang day off ang mga O F W kasambahay, yung oras nila sa pagtatrabaho is sobra-sobra. Ang issue pong ito tungkol sa mga O F W sa Middle East, matagal na pong problema yan ng ating gobyerno. Sa tingin mo guys, bilang ikaw ay naging O F W sa bansang Middle East, o kaya naman kasalukuyang O F W ngayon sa bansang Middle East, ano ang masasabi mo? Nasunod ba ang kontrata mo o ini-enjoy mo lang ang pagiging O F W? Meron at meron talagang pagkukulang ating mga agency. Kulang sila sa orientation. Hindi nila pinapaliwanag na mabuti sa kanilang mga aplikante. Kaya guys, sinasabi ko na ang realidad sa inyo based on my experience at base sa mga reklamong natatanggap ko. Sino ba ang nagbibigay ng job order sa mga agency? Bago magkaroon ng job order ang mga agency, dumadaan muna yan sa mga embassy or kaya M W O or POLO. Sila ang nag-a-approve ng mga job order. Kaya dapat sa embassy pa lang or M W O or POLO, alam nila kung anong klaseng employer ang aaprobahan nila ng job order. For example, naaprubahan nila ang isang company or isang employer ng job order, ifo-forward naman nila yan sa mga agency. Ngayon, si agency is mag-hire. Napansin nyo guys, pag humihingi kayo ng tulong sa ating mga POLO or M W O, minsan pinapagalitan kayo. Tapos may naririnig pa ako na ang susungit nila. May mga natatanggap din kaming mga reklamo na hindi nila ina-assist ng maayos yung mga O F W. Imbis na kausapin niya si O F W kung ano ang dapat niyang gawin, pinagalitan pa niya ito. Yung mga ganyang kwento or mga ganyang sumbong, matagal na rin po yan nangyayari. Si God na lang po bahala sa kanila, hindi naman natutulog si God. Kung halimbawa man hindi nila kaya yung trabaho nila, mas marami pang taong deserve sa trabaho na yan. Kaya yung mga ibang agency laging sinasabi na kahit magsumbong ka sa O W A, kahit magsumbong ka sa POLO, sa embassy, wala silang magagawa. Saan magsusumbong or hihingi ng tulong ang mga O F W kung ganyan na wala palang mangyayari? Kung lalapit sila sa embassy, M W O or O W A. Walang problema sa mga agency sa ating bansa. Ang problema yung agency dyan sa abroad. Kung humingi ng tulong si O F W, nagagalit pa sila. Pagdating doon sa agency nila sa abroad, doon pa sila nakakaranas ng pang-aabuso, sinasaktan, walang pagkain, pinapagalitan. Example ko na lang guys ang Smasco. Example lang to ha, Smasco ha. Ang agency ng Smasco sa Pilipinas is apat o tatlo.
So, lagi lang nag-hire yan, nag-hire, nag-hire. Pero pagdating sa Riyadh or pagdating sa Saudi Arabia, yung mga deployed worker nila, nandun lang. Nandun lang sa agency accommodation o kaya naman kung saan-saan sila ina-assign na trabaho na hindi naman yung trabahong in-applyan nila. May mga ibang company pa, ilang buwan na rin delay ang kanilang mga sweldo. Ang ginagawa kasi ng ibang company sa abroad, kung halimbawa na yung agency sa Pilipinas tinanggihan niya, maghahanap ulit ito ng ibang agency. So dapat kung alam nilang same pangalan, same ng may-ari, dapat ihinto muna yung pag-hire ng mga manggagawang Pilipino kasi pagdating doon wala naman silang magiging trabaho, naka-stuck lang sila sa agency. Kung may mga company na naghahanap ng trabahong ganito, tsaka lang sila bibigyan ng trabaho. Kung merong job order yan, hindi ka magtatagal sa agency. Alam mo kung anong magiging trabaho mo, alam mo kung anong employer mo, mabibigyan ka agad ng trabaho. Kung walang job order kasi yan, magtatagal ka at magtatagal sa iyong agency. Magkakaroon ka lang ng employer mo o trabaho mo, hahanapan ka pa nila. Kaya advice ko sa inyo guys, yung mga O F W, first timer, mga aplikante na papuntang Middle East, tanggapin nyo kung ano yung realidad. Hindi talaga lahat is nasusunod sa kontrata pagdating sa bansang Middle East. Kaya kailangan pag pumunta ka dyan, magbaon ka ng maraming pasensya at mahabang pagtitiis. Kailangan mo ding matutong sumagot at pag-aralan mo kung papaano magalit. Kasi po, pagdating sa bansang yan, hindi po pwede yung mahina ang loob mo. Yung sinungitan ka lang ng amo mo, iiyak ka na. Sinungitan ka lang o tinaasan ka ng boses, gusto mo nang umuwi. Kailangan po natin yung lakas ng loob at pasensya kasi ibang bansa po yan. Bansa po ng mga Arabo. Iba po yung ugali ng mga Arabo. Ito po ang realidad. Kung hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil sa O F W, kung hindi dahil kay O F W Kasambahay, hindi kikita ang agency. Kung hindi dahil sa mga O F W, hindi tataas ang ekonomiya ng bansang Pilipinas. Kaya yung pag-hire po ng trabaho sa bansang Middle East, hindi po ito hihinto o hindi po ito mababago. Yung mga pag-hire nila sa mga O F W kasambahay, hindi po ito mababan. Mababan man, pero temporary lang, ilang buwan lang, magbubukas ulit. Sino po ang mga pinapaikot nila? Di ba tayong mga manggagawang Pilipino? Kung bibigyan nila tayo ng trabaho sa bansang Pilipinas, hindi na natin maisipan pang magtrabaho abroad kasi ang hirap mag-abroad. Kung ayaw nilang maabuso yung mga O F W kasambahay, bigyan nila ng trabaho sa Pilipinas. Kasi pagdating sa Pilipinas, pag forty ka, forty-five ka na, mahirap ka nang makahanap ng trabaho. Unless na lang kung negosyante ka. Kaya naman sila umaalis sa bansang Pilipinas kasi nga walang trabaho sa Pilipinas, nasa abroad ang trabaho. Kasi pagdating sa abroad, thirty-five, forty, forty-five, makakahanap ka pa ng magandang trabaho. Para sa akin guys, opinion ko lang, kung ayaw nilang maabuso yung mga O F W kasambahay, bigyan nila ng trabaho sa Pilipinas para hindi na nila maisipan pang mag-abroad.
Kasi po karamihan po sa mga O F W kasambahay may mga edad na. Mahina na yung katawan nila. Napipilitan lang sila mag-abroad dahil wala silang trabaho sa Pilipinas. Lagi nilang rason, ano ang ipapakain ko sa pamilya ko? Ano ang gagastusin ko sa pagpapaaral ng anak ko? Isa lang akong single parents. Lagi na lang pinag-uusapan, tinatalakay sa Senado, pero wala pong nangyayari. Kasi paulit-ulit, pinaikot-ikot lamang po tayo ng mga employer at ng mga agency. Wala pong pagbabago.